Alam mo ba kung bakit may mga taong parang effortless na naaabot ang goals nila, habang ang iba hirap na hirap? Hindi ito swerte. May sikreto sila at matutunan mo rin to. Sa librong The Seven Habits of Highly Effective People ni Stephen Covey, may pitong ugali na pwedeng magpabago ng buhay mo. At ang una, 1. Be proactive. Ibig sabihin, ikaw ang may kontrol sa buhay mo, hindi ang ibang tao o ang mga sitwasyon. Maraming tao ang nag-aaksaya ng oras sa pagrereklamo. "Wala akong oras, wala akong pera, hindi ko kaya." Pero ang tunay na epektibong tao, hindi naghahanap ng dahilan, gumagawa sila ng paraan. Halimbawa, gusto mong umasenso pero wala kang magandang trabaho. Ang reactive na tao, maghihintay lang ng swerte. Pero ang proactive na tao, gagawa ng hakbang, mag-aaral ng bagong skill, maghahanap ng oportunidad, gagawa ng action plan. 2. Begin with the end in mind. Ano ba talaga ang gusto mong marating sa buhay? Maraming tao, basta na lang sumusunod sa agos, walang malinaw na direksyon. Pero ang epektibong tao, may malinaw na goal. Para itong pagbiyahe, kung hindi mo alam ang destinasyon mo, maliligaw ka.